Tapos ito, magbibigay tayo. Ayan, bali, metal frame. Tapos dito, pagpasok ng pinto, ang baling ilan na lang po? 2, 4, 8, 10, 10. Off white, tapos matte finish lang. Pag sa kisame, matte finish po kay Sir Jonas. Yung ceiling fan, nasa ano na lang siya. Ito yung mga dumating na materyales ngayon.
So, yakap yung bike.
Parang hindi nakakaano, parang
Mga karosa, good morning. Good morning. October 17 po. October 17, araw po ng Martes. So bali dito, last day na po ni Kuya Dindo dito sa ano, sa dati namin bodega. Kailangan na po natin siya doon sa phase 4. Okay. Ayan o. Good morning, Kuya Dindo. Nasa si Kuya Dindo?
Oy, good morning!
Yan ah.
Okay na to, boss.
Kamusta kuya?
Sinubukan ko na, binuhusan ko isang container.
Okay na? Ah, talaga? Umakyat ka sa taas?
Ang taas kanina.
Ano?
Okay, wala man lang ka ano-ano, boss.
Yun o.
Tubig.
Ayos. Ayan, maraming maraming salamat kuya.
Pwede na natin pinisin yan.
Iyon o. So ito, tinadtad ng epoxy. Tadtad talaga siya. So ayos na yung problema rito. Na-testing na rin ni kuya. Yan, nagbuhos po daw siya ng tubig dun sa bubong sa may gutter. So bali rito, retouching at saka ano tayo, yung applying ng tile grout sa CR. Kung ano yung hanggang kayang gawin ni Kuya itong buong araw na to. Dahil makakasama na po natin siya dun sa phase 4. So bali rito, dating gawin may babalikan dito sila Master Batang. Kapag ka natapos ni Kuya Dindo to, yung mga finishing dito, bali babalik dito sila Master Batang para kumpletuhin yung pag-apply ng silicone. Yan. Yun, tapos na yung problema natin dun. Okay na okay na. Retouching na lang po dito. Tapos yung magkabilang poste rito, pipinturahan na lang po. Kaya tanggalin ko ba yung e-bike? Ay, tatanggalin ko nga pala talaga yan. <laughs> Gagamitin ko. <laughs> Wala, tanong pa natin.
Ayan,
<laughs> Tapos ito, magbibigay tayo ng update doon sa phase 4. Meron nga po pala tayong ano ron, mag-ocular visit para sa granite na tiles. Tingnan natin kung matutuloy siya ngayon. So itutuloy natin doon yung ceiling installation, electrical at saka yung ating ginagawang tiles installation sa harapan ng bahay. So bale ito, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Martes and enjoy watching po. Tara! Dumaan muna tayo rito sa palengke. Ayan, dito sa hardware ni Boss Daryl. Yan, bumili muna tayo ng isang box pa ng wire number 14.
Bali, ito na yung kukumpleto dun sa ating project sa mga ilaw. Bali, sa living area naman to, sa kwarto, at saka dun sa may dining space. 2,400. Yeah. Okay, dito na po tayo. Yan, dito sa may harapan, pinagpapatuloy lang po yung installation ng tiles. Yan, hanggang sa matapos to. Yan, si Louie, good morning. Good morning, good morning.
Good morning.
Yan, si Ricky. Ricky, good morning.
Good morning, boss.
Yan, oh, pinagpapatuloy na yung installation pa rin ng tiles dito. Bali rito, meron kaming, ano to, ititira, no? Titira natin yan kasi meron tayong moldura rito. Ayan, bali, nasa 10 cm po yan na gagawing moldura. Kadalasan, bumibili kami, pero may pagkakornisa kasi yung dating doon. Bali, para medyo maging modern, hindi kami gagamit dito ng ano, yung nabibiling moldura talaga. Ayan. Tayo sa loob. Eh, si Master Jojo, good morning.
Good morning.
Tsaka si Kuya Boy, good morning. Kuya, ito yung wire number 14. Tsaka si Jamil, good morning Jamil.
Good morning.
Tsaka si Bilog dito, morning.
Good morning.
Ayan, bali metal framing sila rito. Ito nga po pala, yan yung luwag at laki ng kwarto. Yung ginawa naming installation ng cement board dito. Bali, yan, kaya nakaganyan muna para may banggaan nga po na pa-vertical yung ating metal studs na gagawin para sa partition. Ayan, bali may dalawang pin light po siya. Ayan, dalawang pin light. Tapos isang center light. Ayan. Tapos dito, pagpasok ng pinto, ang baling kaliwa. Ayan, may switch dito. Up, yeah. Ayan. Ayan, metal framing. Dito sa back extension. Ayan, pinagtutulungan nila Jamil tsaka ni Bilog. Ay, may papunta nga pala tayong ano, mag-ocular jo. Susukat ng granite. Oo. Ayan, may pupunta rito, mag-ano ng granite, susukatan po ito. Backsplash, sidings, saka yung pinaka-counter. Ayan. Ayan yung mga butas, oh. Actual na butas ng ating built-in stove tsaka ng sink. Bali ito, sukatan namin kung ilan yung ipapadagdag pa namin na cement board. Tapos, pa-deliver na tayo ng ano, plywood.
Dito ba nagalaw?
Ayan, sasabay na rin namin yung sa plywood para isang deliver na lang. Tsaka itong semento, dadagdagan namin. Ilan na lang pa? 2, 4, 8, 10, 10 bag. Yung 10 bag ng semento, yung adhesive, marami-rami pa. Ito, marami pang paggagamitan ito. Siguro dadagdag tayo kahit mga ano lang muna. 10, mga 15 semento. Tapos 10 dito. Yung mga 15 hanggang doon sa dulo. Tapos alalay na lang kung magkukulang. Buhangin. Ito, buhangin na to. Pag nabistay ito, kulang to. Ayun, nagbistay na sila. Baka buhangin din. Sama natin. Magagalaw na yung PVC panel, Jo. Magagalaw na. Hindi pa.
Dito.
Ah, dito sa dulo.
Yung pala kailangan natin yan. Yung mga
Yung alin? Yung exhaust?
interest na tubo.
Ah, yung tubo. Ah, sige.
Saka yung mga elbow.
Okay, sige.
Saka exhaust.
Sige. Kaya kailangan na yung mga ibang accessories dito. Gaya ng exhaust fan tsaka ng tubo. Yan, para maitap na maabang bago mag-kisame. Yan.
183 ba rin sa'yo? 184, dalawa.
Yan, naalis tayo ngayon. Bali, pinapabilang lang natin yung dami ng outlet at saka ng switches kay Kuya Boy. Ano? May sinusulat na ni Kuya Boy. Tapos dito, kailangan na natin ng exhaust fan dito. Tapos bibili tayo isang PVC pipe na D3. Kasi ito, yun nandito magagamit namin to.
Saan natin iyahan yung
Kaya magagamit natin to yung mga tira-tira rito. Tapos elbow na D3, yung wala pa tayo nun. Simula na nag-umpisa tayo, hindi tayo bumili ng... Yung binili natin yung sa mga para sa linya sa flooring.
Huwag mo na ano eh.
Tapos maliit na solvent pipe. Yan, para pagka mag-a-assemble na, may pandugtong na. Tsaka W-clip. Yung W-clip na binili natin dito nasa 80 lang. Yan, dito bili tayo mga 10 piraso para malak to. Malak yung ating ano, yung metal paring sa ating C-channel bar. Tsaka pin light, kailangan na natin. So isa-isahin lang muna natin yung para dito lang muna. Para may liwanag na to. Tsaka dito sa kwarto.
Ano ba double output ko rito nilalagay?
Yan na.
Yung universal
Bali, nandito ulit kami ni Mrs. sa opisina. Yung mga nabanggit ko na kailangan pa dun sa site, kasama na yung finishing carpentry at saka yung sidings ng polycarbonate. Kukuha na kagad natin ng gate pass, additional na semento at saka buhangin. Tapos habang nandito si Mrs., bibili po tayo ng iba pang materyales na kailangan po dun. Okay, nandito na tayo sa hardware. Yan, switch, outlet at saka ayan, switch and outlet. Tapos sa karagdagang W-clip, solvent pipe. Tapos ito na yung ating detres na elbow. Bali, ang hindi ko lang mabibili rito, yung pin light at saka yung exhaust fan. Sa iba natin bibilhin yan. Okay na po yan, ma'am. Tapos bibili rin tayo ng isang tubo. Kaso nga lang, doon ako bibili sa malapit na hardware. Kasi ano ko lang yan, naka-e-bike lang ako. Hahawakan ko lang yan, papunta dun sa phase 4. Yan, doon na lang sa malapit para onti na lang yung babaybayin natin. Thank you ha. Salamat. Yan, bali itong pinamili natin dito, 2,860. Yan, bibili tayo ng exhaust fan muna sa kabilang hardware naman. Okay na to. Thank you, Bea. Salamat. Bali ito, bumili na tayo ng exhaust fan, 12-inch Omni. Yan yung matagal na namin ginagamit pagdating sa kisame. Bali, 2,998. Yung dalawa. Sige, sige. Ayan, dumaan na tayo sa hardware. Ito yung PVC pipe na D3. Yan, 240. Tulungan mo ako, te. Sige, ay, sakay muna ako, saka sampa mo sa akin. Sige. Okay, dito na po tayo. Oh, piya. <laughs> Shopee. Shopee, Shopee. Diyan yung tubo nandun sa, ano, sa labas, yung D3. Ang W-clip. Nagpabili sila rito kanina. Lago. Ayan, bumili na tayo ng mga switches dito. Hindi pa halos kompleto to. Meron pa tayong outlet dito. Yan, hindi muna natin sinama yung para rito sa mga labas. Hanggang dito na lang muna. Yan, para bago takpan ng kisame ito, matesting lahat ng wiring na nilinya ni Kuya Boy lahat. Isa-isahin po yan, itetesting po lahat yan.
Ayan. Ayan, mag-start na po sila sa paggamit nitong ating PVC panel. Ayan. Bali ano po siya, off-white tapos matte finish lang. Pag sa kisame, matte finish mas maganda. Ayan. Yan po yung gagamitin nating PVC panel po rito. Off-white, matte finish. Papunta muna tayo ng All Home ngayon. Bibili muna ako ng pin lights. Tapos okay na nga pala yung ating gate pass na pina-fill upan natin kay Mrs. Yan, meron tayo inaasahan na delivery ngayon. So tara, let's go muna. Bili tayo ng pin light. Dito na tayo sa All Home. Ito yung binili natin. 6 watts na ano, na pin light. Bali tricolor to. So yung lalagyan muna namin, yung back extension, yung toilet and bathroom, at saka yung sa kwarto muna. Yung sa living area, saka na muna. Kapag nakumpleto yung wiring at saka kapag nalatagan na ng PVC panel. So ito muna. So gagamitin din ni Kuya Boy to na pan-testing muna sa kisame doon sa mga ginawa niyang electrical lining. Okay, after break time, nandito kami ni Mrs. sa school. Ano ba tong electric fan na to?
Project namin 'to sa school. Kasi wala.
Ano yan, donation?
Oo, ng mga parents.
Ah, okay.
Kasi wala sila electric fan sa loob. Mabigat.
Mabigat nga. Kaya?
Wait lang.
Ah. <laughs> Ayan, pa ganyan.
Diyan ka lang.
Ah, sige, sige. Dito na lang muna ako. Bali, habang nag-aantay tayo kay Mrs. Ito, shoutout muna kay Ellie Rose Avara from UAE, Abu Dhabi. God bless po sa inyo dyan. Also, shoutout na rin kay Dina May Villegas. And shoutout na rin po kay Sir Jonas Ramon Mendoza from Rome, Italy. Yan, God bless po sa inyo. Shoutout na rin kay EJ from Chicago, Illinois. At binabati ko ng happy birthday si Sir Larry Manalo ngayong araw po. Yan, God bless po sa inyo and more birthdays to come pa. Yan, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.
Nagpunta naman kami ni Mrs. dito sa All Home uli. Bali si ma'am nagre-request sa amin ng ceiling lamp. Ceiling lamp tsaka ceiling fan. Magkasama na yan. Ayan o.
Check ko lang po, sir.
Ito yung pinakailaw niya. Yan, ceiling fan. So kailangan na namin ni Master Jojo to para may reference na kami na sukat na gagawin po doon sa kisame. Ito na yung binili natin. Medyo mababa yung kisame dun sa ginagawa namin pero okay lang to kasi may lamesa naman. So hindi naman dadaanan ng tao. Igigitna namin to.
Ma'am, ganito yung kulay. Okay lang po ba? Wala na po yung black na black.
Ganito na.
Sige, okay lang to.
Okay lang.
Ah, black na black ba yung ano niyan?
Opo, ayan. Pero hindi na siya So, okay po yan.
Oh, ito okay na to. Mas okay to. Oo.
Ano yan?
Nasa ano yata to? Pare, 20% pa ba yan? O
Ngayon nakadikit. Opo, magle-less pa.
ah, magle-less pa. Yan, 7.5 sa ano. Ganyan naman ang presyo niyan eh. Ganyan talaga mga presyo niya. Check muna natin sa ilaw, no? Ayun, gumagana.
5,
Isa LEC.
3,
Ano number na yan?
3 po.
3.
2, 1, 0.
Ayun.
Reverse po kasi siya. 3 agad. 3, 2, 1, 0.
Sige. Okay na kami ni Mrs. dito sa All Home. Yan, pupunta na tayo ng Phase 4. Nabili na lang namin po yung ceiling fan. Nasa ano na lang siya. Bali, 5,600.
Ako nag-discount.
Yan, 5,999. Okay, tara. Okay, dito na tayo. Ayan, oh, break time. Yan ay na-install na ng tiles dito sa poste. Oh, yeah. Tapos ito, may dumating na nga pala tayo ng mga delivery na hindi na natin inabutan. Tapos yung dito nga din po pala, nakapagsukat na po yung para sa granite. Bali, ang lalagyan dito, ito sa gilid, tapos itong mga sidings, tapos yung backsplash natin nasa 60 cm. Yung kasama na po to. Yung kasama na. Ito nga po palang binili natin na ceiling fan. Dito po yung ilalagay. Kukunin na lang po namin yung pinakagitna nito. Yung magiging pinaka-dining table niya rito banda. Ayan, PVC ceiling panel, meron na. Ayan, may sample na rito. Ayan o. Bali dito, maglalagay kami ng kornisa. Yun yung pinaka-finish niya. Para maiwasan po natin yung mga ganito. Yan.
Yan yung imperfection ng palitada. Yan, hindi ko talaga ano to, hindi talaga basta-basta rin na perfect. Eh, inabot na natin yan, pero yung sa atin yan, maayos yan. Yan yung sa atin, pero yung dito. Yan. Tsaka rito sa living area. Yan naman, may drop ceiling naman tayo dyan, kaya hindi na tayo maglalagay pa ng kornisa. Ito yung mga dumating na materyales ngayon. Yan o. Local marine. Tapos meron tayo isang 1/2 pambaking. Tapos sa siyam na 3/4. Ito yung ating tawag dito. Ito yung ating polycarbonate. Eh, hindi pa natin na ipasama yung ano, yung Hardiflex. Nakalimutan natin. Ayan, kukuhaan na lang natin ng ano, ng gate pass ulit. Sa Hardiflex. Eh, isang closet, open shelves, at saka itong TV console natin dito banda. Yan yung mga paggagamitan. Tapos sa semento, ayan, karagdagan semento, nabanggit ko nasa 15. Ayan, 15 bags. At saka itong buhangin. Oh, <laughs> si Jamie.
Dandan.
Yan, buhangin. Bali, 2 cubic meter to. Pero doon sa gate pass namin, 3 cubic. Yan, pahabol na lang kung sakaling magkulang pa.
Uy, may natira po. Ah, gagawin ka na tanod.
Para sa'yo yan, umalis. Umalis ka eh.
Gagawin ka na ng tanod.
Kukain daw na akong ice cream. Sabi ng papa mo nasa loob.
Ah, ito na yung pagpipilian. Ah, okay. Ah, buti nag-iwan, no? Baka ikaw mapili ni ma'am. PR Black. Ay, mahilig sa black yun, eh. Ito naman Black Galaxy. Yung sa Black Galaxy, may batik siya na parang bronze. Ayun. Ayan. Ayan yung tiles, oh. Umabot na hanggang sa flooring.
Buti nakatulog ka kagad eh. Buti nakatulog ka kagad.
So, yakap ko yung bike.
Parang hindi parang hindi ako makatulog dito ano.
Yan, 45 degree cut angle po yung ginawa rito. Ayan. Ayan sa poste. Bali, may iwan muna tong sa taas at saka rito sa baba. Diyan po ikakapit yung ano, yung ating tubular hinges. Yung pinakabisagra niya. Okay, dito naman po tayo sa pinepestohan ni Kuya Dindo. So okay na po to. Ayan, seal gray sa magkabila. Ayan o. Tapos linis na lang po yung ginagawa ni Kuya rito.
Bale, ito sa labas, last priority na lang to. Tsaka ito, mga punas-punas na lang. Eh, nagpapahid na po si Kuya Dindo nung ano, yung wipe out. Yan, ganda na ng ano, oh, flooring, oh. Oh. Ah, pakalinis na. Bali, itong parte na lang sa may bandang mga lamesa at saka rito sa sopa. Yan na lang yung lilinisin tapos apply ng tile grout. Ah, linis na. Ay, sa toilet and bathroom. Yan, pwede na natin papuntahin sila Master Batang. Ayos na rin yung ano rito. Onting retouching na lang. Ito, papalitan pa namin ng switch to para bago. Luma yung mga nailagay namin. Alright.